Magkano nga ba ang pamasahe ng motor sa barko? Simula Batangas Pier to Abra de Ilog, Occidental Mindoro. Malalaman nyo mga boss sa video na ito. Mindoro Loop, first time ko makakasakay ng barko na nakamotor at first time ko din magra-ride ng ganito kalayo. Tara mga boss, samahan nyo ako tuklasin kung gaano kaganda nga ba ang Occidental at Oriental Mindoro. November one, alas kwatro ng umaga, umalis ako sa Boss Rice Customs, G M A Cavite. Kasama ko si Boss Gab papunta sa meetup place namin sa may arko ng Nasugbu. Bago kami makarating ng arko, nagpapultang muna kami dito sa may Petron na malapit sa arko ng Nasugbu. Kami ni Boss Gab ang nauna sa meetup place namin. Ilang minuto lang ang nakalipas, dumating na si Boss Alex. Magkasabay naman si Boss Angel at si Boss B J dumating. At na makumpleto na kami, nagsimula na kaming bumiyahe papunta ng Batangas Pier. Subalit bago pa lang kami nakakalis, tumumba na si Boss Angel dahil nag-alangan sa jeep. Di naman malala ang nangyari kay Boss Angel, kaya nagpatuloy na kami sa pagbiyahe papunta ng Batangas Pier. At nang makarating kami sa Shell Diversion, nagpagas muna sila Boss Angel. Kaso bigla na lang hindi umandar ang motor niya. Dito kami natagalan, pero kailangan namin tiyagain na magawa ang motor ni Boss Angel. Katapos ng ilang oras, napaandar din namin.
Testingin natin ngayon kung aandar na kasi tinesting niya kanina yung fuel pump, tatanggal yung parang buwak o bara. Tingnan natin kung aandar na.
Ginawa mo, sir? Ginawa.
Ikaw.
Tutuloy na.
Ginawa mo, ginawa mo?
Ginawa ko, hindi niyo alam.
Yun! Go, tuloy tayo, tuloy tayo.
Matutuloy na Mindoro.
Mindoro, Mindoro.
Ito na yung Mindoro natin, umandar na.
Pagkatapos maikabit ang kaha, biyahe na ulit kami papuntang Batangas Pier. Kaso nung malapit na kami sa pier, bigla ulit tumirek ang motor ni Boss Angel. Sinubukan ulit namin paandarin kaso hindi na talaga kaya magawa. Kaya nagdesisyon na lang kami na ipalalamove ang motor niya pabalik sa bahay nila. Habang naghihintay kami sa Lalamove, kumain muna kami dahil alas dose na ng tanghali. At nang maikarga namin ang motor ni Boss Angel, nagpatuloy na kami sa pagbiyahe papunta ng pier. Umangkas na lang siya kay Boss Alex. Pangalaunang nasakyan namin na barko, one thousand fifty ang pamasahe ng motor kasama ng driver. Mahigit tatlong oras kami na nasa barko dahil mabagal na barko ang nasakyan namin. Alas singko na na makarating kami ng Abra de Ilog Pier. Rekta biyahe kami papunta ng Paluan Occidental Mindoro. Mag-aalas siyete na nang dumating kami sa Paluan Occidental Mindoro. Maraming salamat kay Ate Minet. Siya ang gumawa ng paraan para may matuluyan kami ngayong gabi. Salamat po sa pagkain at may pabidyoke pa. At dito natapos ang day one namin sa Mindoro Loop.